Ngayon naman po, ito ay mga kinatawan ng simbahan. So makakausap po natin sa linya ng komunikasyon ang National Coordinator ng PPCRV para humingi tayo ng update sa kanilang preparasyon naman. Nasa linya na natin si Dr. Arwin Serrano. Dr. Arwin, magandang umaga. Daryl Justin po ng DWIZ at Aliw Channel 23.
Hello, magandang umaga rin at ganoon din sa ating mga tagapakinig.
Ayon, Doc, mangangamusta lang po kami dahil alam na nga natin na nagsimula na po ang election season at panigurado ko sa ating mga simbahan, yung mga local PPCRVs ay nagsisimula, ay, kasi ako ay naglilingkod po din sa simbahan, so medyo aware ako sa PPCRV. Kamusta na po ang ginagawang preparations ng national level ng PPCRV at ano yung mga current programs na ginagawa po ninyo ngayon para sa, ngayon, currently is the certificate filing ng mga kandidato. So ano po yung mga steps na ginagawa ng PPCRV to at least monitor this?
Una sa lahat, matagal na kami nagprepara at palagi naman kami nagprepara even pagkatapos ng eleksyon. At ganun nga na ngayon ay papalapit ng isang eleksyon na naman. At nagkaroon na kami ng mga asembleya at ito ay nangyari noong pang June, July at August. At busy rin kami doon sa mga pagtulong sa kampanya ng voters registration na natapos na nga noong September 30. At ngayon naman ay nagsimula na yung ating filing ng COC noong October 1 at itong 8 araw ay talagang titugaygayan namin sa lahat ng dako ng ating bansa ang pagpa-file ng mga Certificate of Candidacies ng mga ating mga nais kumandidato para sa 2025 election. At ganun din, magsasagawa na rin kami ng aming General Assembly, National General Assembly sa huling weekend nitong buwan ng October. Pagkatapos na itong filing ng COC, busy rin kami ng starting ng October 14 para doon sa huling yugto ng Election Registration Board hearing. Kasi kami ay naimbitahan din ng COMELEC para sa ganitong mga gawain. At ito yung mga nag-file ng kanilang mga application for registration mula pa noong July, August at saka hanggang September 30. So, kaya busy-busy talaga kami.
Yeah, I see nga po, Director. Kasi if I'm not mistaken, alam ko, may ongoing meeting din ata na ginagawa din ngayon ng PPCRV. Doc, in terms of pagpe-prepare on a parish level, kasi hindi ko po sure, pero alam ko ang goal sa PPCRV hanggat maaari, bawat simbahan sa part ng Simbahang Katolika ay magkaroon ng kani-kanilang mga representative o kani-kanilang mga volunteers na tututok in terms of monitoring. Kahit na, di ba, prior to the election pa, tumutulong na po ang PPCRV sa pamamagitan ng Voter Assistance Desk sa mga simbahan para malaman yung mga precinct number. Tama po ba ako?
Tama yan.
Mhm.
At sinasagawa namin yan mga isang buwan at kalahati bago maghalalan.
Okay. Mhm.
Naglalagay na kami ng mga voters assistance desk sa mga parokya at doon din sinasagawa na rin namin yung pagtanggap ng mga nais na mag-volunteer para sa May 12, 2025 election at yun ay sa isang taon.
Mhm.
Pero ngayon, ang tagubilin natin sa kanila ay isagawa na nila yung kanilang mga organizational structure at sa mga susunod na mga panahon, ibibigyan na namin sila ng mga presentation materials para pwede na sila mag-start ng training, pwede na rin sila mag-start ng voters education.
Okay.
Magkakaroon nga pala kami sa November 17 ng isang trainers training para sa aming bagong voters education module, yung Tibok Pinoy.
Okay. Mm. Mhm.
So sa mga darating na panahon ay magiging busy na rin yung mga parokya. Pero ang sa kasalukuyan, ang busy lamang po ay hanggang mga district coordinators level pa lamang.
Mhm. Okay. Ayun, para naman ito doon sa mga preparations pa. Ngayon po, Doc, in terms of vote counting na tayo, talon lang ako ng konti doon sa medyo post-election na tayo.
Okay lang.
Paano ba nakakatulong ang PPCRV para sa kabatiran na rin ng mga nakikinig at nanonood ngayon? Paano po ba nakakatulong ang PPCRV sa COMELEC, aside from, alam ko ang NAMFREL katulong din dito, sa pagbibilang ng balota? Kasi karaniwan ang complaint ng mga mamamayan natin, eh medyo may kabagalan niya daw yung ating vote counting. So, anything na nagagawa po ng PPCRV to alleviate yung concern na yan sa pagtulong sa COMELEC in terms of vote counting?
Well, i-correct lang kita ng konti.
Mhm. Sige po. Yeah.
Noong nakaraang 2022 election, bumilis na po yan.
Mhm. Okay.
So mas lalong bibilis pa yan ngayong 2025 kasi yung provider ng makina at saka provider ng transmission ay ibang ibang kumpanya na. Hindi katulad dati na isa lang.
Yeah, opo.
At yung bagong teknolohiya ay pinapagampan yung mas mabilis na transmission. Kaya mas mabilis na yung pag hayag ng mga resulta, hindi lamang po sa national level but ganoon din sa kanilang mga local level. At kami rin ay magkakaroon na ng sariling server, hindi na katulad ng dati na isang transparency server for 4 or 5 entities.
Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Ngayon ay tig-iisa na kami.
Mhm.
So meron ng server ang PPCRV na provided ng COMELEC through the transmission provider.
At ganoon din ang KBP, ganoon din ang NAMFREL, ganoon din ang dominant majority, ganoon din ang dominant minority. Dati, isa lang kami niyan, sama-sama lang kami niyan.
Opo. Yes.
Ngayon, hiwa-hiwalay, meron kaming sarili-sarili. So magkakakumparahan kami ng mga transmission results base doon sa limang servers na binatuhan ng central server ng COMELEC.
Kahit opo.
At dito sa election na ito, magkakaroon pa rin kami ng unofficial parallel count.
Yes.
Kaya makikita nyo pa rin yung gawain namin na meron kaming mga volunteers, meron mga computers, at kinukuha pa rin namin yung mga election returns sa lahat ng dako ng Pilipinas.
Opo.
At ito yung gagawin pa rin namin ngayong 2025 election.
Ayun.
Kasama rin yung grupo namin doon sa Random Manual Audit Coalition. Kaya nakikita rin namin yung mga preparasyon, mga ginagawa, at yung mga reports na nagmumula doon sa RMA team, no, na pinangunguna ng COMELEC, kasama rin ng PPCRV doon sa coalition niya.
Ayun.
Kaya with regards to vote counting, makakaasa kayo na kami ay tutulong para maging credible ang ating May 12, 2025 election.
Yeah. Ayun po. Last na lang po, Doc, meron po ba kayo mensahe sa mga kababayan natin na nagnanais na tumulong po sa PPCRV at maging volunteer sa pagbabantay?
Parang humihina kaya yata.
Ay, ayan. Direk ito. Ay, ano, Direk, okay na po ba ito? Director, Doctor?
Ayan, yan, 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 yan.
Apo, ayan. Ayan, Doc, any message na lang po sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga nagnanais na mag-volunteer, tumulong po sa PPCRV, lalo na po sa darating na halalan. Go ahead po.
Okay, pwede na po kayong pumunta sa lahat ng parish office ng lahat ng Katolikong simbahan at sisigurado ko sa inyo na kahit na hindi kayo Katoliko, kahit na ano po yung inyong paniniwala, pwede po kayong mag-volunteer sa PPCRV.
Ayun.
At wala pa ho masyadong aktibidades ngayon at mangyayari pa yan sa parish level next year pa.
Ayun.
Pero magkaganon man, miniting na namin yung mga parish coordinators namin, lalo na dito sa Kalakhang, Manila, para malaman na nila yung mga ano yung mga magagawa. Lalo-lalo na sa darating na 3 buwan na roadshows ng COMELEC, simula November, December at January, Makakaasa kayo na ang PPCRV ay tutulong sa pag-aanunsyo kung saang mga barangay ang schedule ngayong araw na ito sa inyong mga lugar. Kasi bawat munisipyo at syudad, at least merong isa.
Okay.
Kung malaki yung syudad, makakatanggap siya ng more than one makina na tinatawag na natin automated counting machine.
Ayun, opo. Okay. Ayun po.
Po, makapag-participate hindi lamang po yung ating mga volunteers o yung magiging volunteers, but pati yung mga taong bayan, kahit na hindi yung magiging botante, ay pwedeng dumalo at sumali at sumubok dito sa gagawing 3-month roadshow starting November.
Ayun.
Maraming maraming salamat uli. Sana ma-interview ko na mas mahabang mahaba at mapag-usapan natin yung mga iba pang mga ginagawa namin preparasyon para dito sa nalalapit na May 12, 2025 election.
Ayan. Opo. <laughs> Opo. Opo.
Sama-sama tayo tunghayan, sama-sama tayong bantayan, at sama-sama natin pagdasal ang ating nalalapit na halalan.
Yes po.
Maraming maraming salamat.
Ayun po.
Ha?
Opo. Maraming salamat po, Doc Arwin Serrano. At pakasa po kayo, meron pa tayong part 2 dito para mas mapag-usapan pa po ang iba pang preparations at tulong ng PPCRV sa darating na halalan. Doc, maraming salamat po.
Okay, maraming salamat din.
Yan po si Dr. Arwin Serrano, National Coordinator ng PPCRV.